Ito, gagawa po kasi tayo ng itlog maalat, kaya tingnan niyo po, Noy. You are welcome. Ito po. Tingnan niyo na lang po yung paggawa ko ng itlog maalat. Ito po, gagawa po tayo ng itlog na maalat. Ah, na-prepare ko na po ito ng isang buwan mahigit kung ginawa to, itong itlog na maalat na to. Ah, binabad ko po siya sa asin, sa asin na merong pinakulo ko yung tubig. Pa, tapos nilagyan ko ng asin, kasama yung asin na pinakuluan ko bago ko binabad yung itlog ng mahal, itlog ng pato. Itlog po ng pato itong ginamit ko. Tingnan niyo po, gagawin ko. Ito po, ang itlog ng pato ang gagawin natin. Ayan po. Isa-isa po natin na ano itong, itong itlog ng pato. Tatanggalin po muna natin yung ano niya, yung pinakatubig niya. Ito po. Ito po yung itlog ng pato na binababad ko. Para po nakikita po ninyo yung paggawa ko ng sa itlog ng maalat. Ayan po ito. Isa-isa po natin tatanggalin. Naka-uniforme pa ako kasi ng ano ito. Tingnan niyo. Ito na po. Binabad ko po ito ng halos isang buwan mahigit. Itong ginawa kong itlog na maalat na to. Ayan. Bali marami po itong ginawa kong itlog na maalat na to. Ayan. Yan, iisa-isahin po natin. Annalisa de los Reyes, maraming maraming salamat din po. Ito, gumagawa, nag-ano po ako ng ginagawang itlog maalat. Ayan. Makikita ko po sa inyo. Ito po kasi, uh, itlog na ma, ano, ito, uh, itlog ng pato. Binabad ko na po ito ng halos isang buwan at kalahati. Ngayon, hinuhugasan ko na para iluluto ko siya. Ito, ilulutuin po natin ito ng halos dalawang oras. Dalawang oras po tayo magluluto na itong itlog na to. Hindi po ito yung itlog na puti na uh, ano, yung ten minutes lang pagkakulo eh, luto na ito. Hindi. Dalawang oras po natin lulutuin yan. Dalawang oras. Angela <laughs> Lisa de los Reyes, thank you, thank you. At kay, kay Sister Lerma, thank you, thank you very much. Yan, hinugasan ko pa lang po isa-isa. Malinis na po ito nang una pa lang na bago ko kasi ibabad sa ano to. Bago ko ibabad sa Itlog ng, ay itong bago ko ibabad to sa garapon na may asin. Hinugasan ko na ho. Hinugasan ko na po ito. Isang buwan po natin yan yan. Isang buwan natin. Isang buwan po natin aano yan. Ah, i-prepare. Pasensya na po kung magulo yung pag-ano ko sa video ko. Ha. Pasensya na rin po kasi ito inano ko lang po ito mga itlog natin. Ganito po ang pag-ano ng itlog ng maalat. Ah, ang pag-ano po ng itlog maalat, magpapakulo ka ng tubig na mainit. Tubig, magpapakulo ka ng tubig na na meron kasamang asin. May kasamang asin po yun, yung, yung papakuluan yung tubig. Pagka nakulo po ng tubig, ah, palamigin nyo konti. Palamigin nyo muna konti bago nyo i-ano, ah, ilagay yung itlog ng pato. Itlog po ng pato, di ba nakita ninyo may maalaga kami pato. Kaya yun po. Kung ngayon, iano ko po siya dito sa kasirolang maliit lang. Ito, nakita niyo po ito, kasirolang maliit. Dito po natin ilalagay yan. Yan po. Papakuluan po natin to ng dalawang oras. Dalawang oras po tayo magpapakulo. Pagkatapos po ng ano ko, uh, yung paksiw ko, yan, yan natin to. I-prepare lang po natin. Para mamaya po, yan lang po natin, sasalang na po natin yung itlog na maalat natin. Ito pa, mamaya, sige, pakikita ko po sa inyo mamaya pag sasalang po. Oh, ito mga idol, sasalang na po natin yung ginawa nating itlog maalat. Ayan na po. Ah, pakukuluan po natin yan ng mga dalawang oras. Pero lalagyan na po na natin siya ng tubig. Yan. Dalawang oras po natin pakukuluan yan na para maging maayos na po ang ating pag-ano. Yan po ang teknik sa pagluluto ng itlog maalat. Pagkatapos ibabad, pakukuluan ng dalawang oras. Yan po. Mamaya tingnan po natin. Ayan, titingnan na natin, sinalang natin. Ayan, uh, mga idol. Isang oras ko na pong napapakuluan po yung, ano, yung ginawa kong itlog maalat. Isang oras na po yan. Pero ikot-ikutin po natin.
Yan, isang oras na po yan. Kaya iikutin natin muna para parehas ang ano, ang pinaka... Ayan. Isang oras na po siyang kumukulo. Bali, dalawang oras po natin lulutuin to eh. Yan, dalawang oras po. Yan. Hintay pa tayo ng isang oras pa. Ito, dalawang oras na po natin pinakukuluan itong ano. Yan, dalawang oras na po siyang kumukulo. Yan, di, papatayin na natin yung kalan para ano, iahon na natin yan. Ah, yan, dalawang oras na siyang niluto ko. Ganyan po ang paggawa ng itlog ng maalat. Ah, ang pagluluto, dalawang oras. Isang buwan mong ilal, eh, parang buburuin mo siya ng isang buwan sa asin na may tubig. Tubig na may asin pala, yan, ganun. Bago mo, pagkadating ng isang buwan, ito na. Ayan na siya, niluto ko na siya. Parang balot style yan, pero penoy, ano yan, itlog na maalat. Yan po natin, ha, di, dadalhin na po natin dito. Ayan. At to, ano na po natin sa tubig, ah, babantuan na po natin. Pagkabanto niyan, eh, ano na po natin. Ayan na po yung itlog na maalat. Nakita nyo, nagmamaan pa yan, nagmamantika-tika pa yan. Oh, ayan, oh. Nakita nyo. Ayan po yung itlog maalat natin na, na, na ano na natin, na niluto. Ayan po siya. Ayan po, kung nakikita nyo na po yan. Ayan, ayan, oh. Ayan ang itlog na maalat. Naka, nagmamantika talaga. Ang sarap. Ay, nang masarap. Madali lang po yung luto. Ah, ang paggawa po niyan, ah, ano lang, ah, bababad nyo lang, bababad nyo lang sa mainit na tubig na mayroong asin. Bababad nyo yan ng isang buwan. Tapos, pag uh, naka, isang buwan na siyang nakababad sa may tubig na may asin, lulutuin nyo siya ng dalawang oras. Ayan na po ang ano natin, ang products natin na itlog na maalat. Pero walang kulay yan. Puti lang po yung ginawa ko. Ayan po ang masarap na itlog na maalat.